At dahil part 2 na nga ito mga lods ng ating Divisoria vlog, nung nakaraan is bumili tayo ng cloth para sa ating backdrop mga idol sa Ilaya Street. Ito naman po yung katabi ng Ilaya Street, yung Tabora na Street mga idol. Sa likod lang to ng 168 mga idol. Kung pupunta kayo dito, siguraduhin nyo may baon talaga kayong pera kasi talagang mapapabili't mapapabili kayo. Kung isa rin talaga kayo nag-i-event, talagang dito is sobrang daming mabibili mga idol. Part 2 na nga to ng video natin, dito is ililibot ko lang kayo sa Tabora Street mga lods. Sobrang dami talagang mabibili dito, kailangan nyo lang talaga magbaon ng marami ring pera mga idol. At syempre para naman po sa mga contact number, marami sa atin nagko-comment ng contact number ng suppliers. Ilalagay ko po yung screenshot. Kayo na lang po bahala mag-message sa mismong seller mga idol. Ilalagay ko po sa huli ng video na to dahil medyo mahaba yung video na to. Dito is nagtanong-tanong din talaga ako ng mga frame, mga collapsible backdrop mga lods. Pero kapag naman malalapit lang na event, mas gusto kong ginagamit yung aking heavy duty na panel at saka yung round panel ko na bagong gawa mga idol is nagpagawa lang din talaga ako para mas matibay. Sa mga nagtatanong para sa contact number, kagaya ng sabi ko, ilalagay ko po yung screenshot sa likod ng video or sa dulo ng video na to mga idol. Dito nga mga lods, nagtanong rin ako ng mga banyan leaves, artificial wisteria and artificial flowers mga idol. Siyempre, depende naman po yun sa mismong heads or dami ng wisteria or dami ng flowers na bibilhin nyo. Meron nga sila ng mga premium, yung mas makapal. Siyempre, meron ding ordinary. Ang ordinary nila is nasa 200 plus. At yun namang mas magagandang klase is nasa 350 plus mga idol. At sa mga nagko-comment pala sa atin para daw sa mga balloons na ginagamit natin, ang ginagamit ko po palagi sa balloons is 12 inches. Sa balloon filler naman is gumagamit ako ng 6 inches mga idol. Kung bibili rin kayo ng balloons mga lods, sa dulo nga pala ng Tabora Street, makikita nyo yung Divisoria Mall. Marami silang tindang balloons doon. Meron sa loob at meron din naman sa labas sa pinakatiyangge. Kayo na lang din yung bahalang mamili kung anong theme na gusto nyo mga idol. Dito nga is nagtanong din talaga ako kung magkano yung price nila ng pinaka mga idol o yung bending lights. At saka meron din tayong ceiling light yan. Nagtanong din talaga tayo ng price. At eto na nga pala yung dulo mga lods. Eto yung makikita nyo yung mga balloons yan. Hele-helera dyan yung balloons. Tapos at pinakaloob, marami pong nagtitinda dyan. May mga supplier din, pero kagaya sabi ko sa next vlog is kukuha tayo ng contact number. Ito nga pala mga lods yung mas makapal na wisteria, nasa 350 to 380 sa kanila. Tapos yun naman pong mga regular lang is nasa 200 plus. Sa sunod kong upload ng reels dito is tatanong natin yung mga presyo talaga. Kagaya ng sabi ko, ilalagay ko sa dulo ng video na to yung mga price or yung pinaka-contact number ng mismong may-ari para pwede kayo mag-direct message sa kanya. Pwede kayo magpa-deliver nationwide, nagdi-deliver daw sila. Siguro lang medyo mas mahal yung shipping fee, kaya kung mag-order kayo, mas maganda kung marami na. Bumili na nga rin ako ng konting artificial flowers. Sa tapat nga lang pala sila ng Security Bank. Ito yung itsura niya mga idol. Siyempre ilalagay ko po yung screenshot. Pwede nyo silang i-chat. Nagdi-deliver po sila via Lalamove pag Quezon City or Manila. At syempre nag-ship naman sila nationwide mga idol. Pasensya na, medyo magalaw yung video. Hanggang dito na nga lang. Marami pong salamat.